Good day, mga kasira, for today's ganap ay nagluto ako ng bangus at binigyan ako ng gulay na puso. Puso mo! Puso mong marupok! Bago ang lahat ay magluluto muna ako ng patola. Patola, bagay sa taong mapagpatol. Charis lang. At ayan nga, nahiwa ko na nga siya dyan, mga kasira.
Oh, yes.
Bali, uso ito ngayon kani Daniela kay damo ang bunga. At sasahugan ko siya ng hipon na ilang piraso. So bilangin nyo na lang kung ilang piraso yan at i-comment nyo sa comment section. I think 7 yan or 6, basta mga ganon.
Ha?
So pag nabilang nyo, i-comment nyo. At haluan ko din siya dyan ng dalawang miswa. So dalawa lang ilalagay ko dahil yun ang gusto ko, syempre. At ayan, naluto na nga siya dyan, mga kasira.
Oh, yes.
At pagkatapos kong kumain, mga kasira, ay kakainin ko na itong ano, dragon fruit na matagal na ito na nasa ref. Di ko alam kung 2 weeks na ba ito o 3 weeks. So ayan, nakikita nyo parang uga-uga na yung ano niya, mga balat. Pero okay pa naman yung laman niya, mga kasira. Okay pa siya kainin. So sobrang sarap niya talaga, mga kasira, pag malamig pala.
Wow.
Yung best na part, yung malamig na kakainin, sobrang sarap. I-try nyo palamigin muna, mga kasira. At ayan na nga, habang ako ay kumakain, biglang may dumating na sulat.
What?
Di ko alam, mga kasira, kung para saan ang sulat na ito.
Ha?
Bigla-bigla na lang may dadating dito.
What?
Charis lang, mga kasira. Bali, yan nga pala yung ano, NSO birth certificate ng aking bebe.
Nice.
So kinuhaan ko siya kasi nga mag-i-school na siya this year.
Wow.
Sa part nga na ito ay magluluto ako ulit ng aming ulam. Habang inaano ko yung ulam, pinapalambot, ay bigla namang dumating hi Nay Mirna.
What?
Binigyan niya ako ng gulay na puso. So maraming salamat. Kung gusto niyo makilala hi Nay Mirna, comment down below, mga kasira. At ayan, kumain na ulit ako dyan, mga kasira.
Oh, yes.
Ayan, bali ulo na part ng bangus nga pala yung pinili ko, mga kasira. So ayan, ang sarap na naman ng kain ng inyong kasira. Kain na rin kayo. At hanggang dito na lang ang ating ganaps. Maraming maraming salamat sa panonood, mga kasira.
Oh, yes.
Thank you, thank you. So, walang sawang suporta. Bye, mga kasira.
Oh, thank you so much.